Bagong pag-asa, itong hatid ng TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga manggagawa sa mga bayan dito sa probinsya ng Cagayan na lubhang naapektuhan matapos manalasa ang tatlong bagyo nitong Nobyembre ng nakaraang taon. Bilang tugon sa mga manggagawang naapektuhan ng bagyong Marce, Ofel at Pepito na nanalasa sa Cagayan, nasa seven hundred fifty-four na manggagawa sa mga bayan ng Ballesteros, Claveria at Pamplona ang nabigyan ng emergency employment sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program ng DOLE. Bahagi ito ng recovery o rehabilitation phase ng DOLE upang tulungang unti-unting makabangon ang mga nasira o nawalan ng hanap buhay. Sa isang payout na isinagawa ng DOLE Cagayan sa bayan ng Pamplona, tumanggap ang bawat benepisyaryo ng four thousand eight hundred o kabuuang halagang three million six hundred three thousand three hundred sixty pesos para sa lahat ng nasabing manggagawa.
Maraming maraming salamat sa DOLE dahil sa kanila nagkaroon kami ng pansamantalang trabaho po.
Nakatulong po ang TUPAD sa ano, sa mga nabibili namin yung unang pangangailangan namin tulad ng bigas, pagkain, mga gano'n. Panggastos sa ano, ba araw-araw. Salamat sa DOLE sa magandang ano, uh, ano nila proyekto sa dahil sa TUPAD. Maraming naitulong.
Bukod sa mga nasabing bayan, nakatakda ring magsagawa ang DOLE Cagayan ng payout activities sa bayan ng Piat sa darating na Pebrero. Mula sa DOLE Cagayan, Jester Malenab para sa Labor Updates. Balita para sa manggagawa.